Hello everyone! Sinong nakaranas ng ganitong paglalaba? Yung amo na kuripot. Tapos yan, pinalaba ka ng ganyan. Ang bigat ng mga frass na yan guys, ng mga blanket na yan. Sobrang bigat. Ayan, sumakit likod ko niyan. Parang pumutok yung ugat ko sa likod. Ay nako. Sino pong nakaka-relate ng ganitong amo na sobrang kuripot? Eh, hindi daw pwede sa washing machine. Ang laki naman ng washing machine nila. So, wala akong magawa kung di gawin ito guys. Hanggang sa rooftop dyan kami nagsasampay sa rooftop na yan. Wala talaga tayong magagawa basta ganito yung ugali ng ibang Arabo eh. Paswerte-swerte na lang sa mga amo natin pag hindi tayo makalaba ng ganito. Marami pa yan guys, siguro mga 15 pieces araw-araw yan. Ayun na, wala akong magawa kung di gawin. Sobrang pagod ako niyan guys eh. 5 years na ako dito sa amo ko. Ganyan pa rin yung ugali. Pinapalaba pa rin ako ng ganyang kamay-kamay lang. Eh, hindi nila ipapalaba sa labas. At kasi ano daw eh, mahal daw yung bayad. So, wala akong magawa kung di ayan. Ginawa ko na lang. Ay, nako, ang hirap ng buhay abroad guys.
有人，有人。
Paapalang, paalang. Paapalang yan. Yan lang diskarte guys para matapos na. Yan. Sige. Paa, pa, pa. Yan ang diskarte. Para madali siyang matapos. Kailangan may utak din tayo pagdating sa mga ganyan, di ba guys? Kaya yan, ganyan ang gawin nyo sa mga kapwa kong OFW. Yan ang diskarte. Para matapos na rin. Ayan. Sige, malapit na, malapit na ako magsasampay niyan sa rooftop, guys. Yan. Silip-silip din ako, baka parating si madam. Tapos, sasabihin niya, ba't ginanyan mo lang, panay reklamo. Eh, hindi naman siya yung napapagod. Ay, nako. Tiis-tiis lang, guys. Tiis-tiis lang. Makakauwi din sa Pinas.
Oh my God.
Ayan na ako guys, kinuha ko na yung sandal ko, nilagay ko na yung, ayan, sandal ko na yung
Oh my God. Oh my God.
Ah. Hmm. Hmm. Ah. Hmm.
Oh my God.
Oh. Hmm. Hmm.
Ako dyan.
Hmm.
Ayan, sasayaw ako dyan.
Hmm.
Sasayawan lang daw pag napapagod daw. Ayan, ayan, aha, aha, aha.
Hmm.
Ayan. O, grabe oh.
Hmm.
Nagbubudot sa rooftop.
Hmm.
Ayan, parang wala lang, diba? Laban lang, laban lang.
I'm feeling like right now. I wish you were here with me. 'Cause right now, everything is new to me. You know I can't fight the feeling, and every night I feel it. Right now, I wish you were here with me.